Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang possible na mag-uwi ng korona mamaya dito sa Miss International Queen? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss International Queen tayo ngayon. So mamaya na magaganap ang, ah, mamayang gabi na magaganap ang coronation night ng Miss International Queen. At ayun nga, pupunta nga ako ng Pattaya ngayon. So yon. So after neto, maliligo na ako tapos pupunta kami ng Pattaya para masaksihan natin kung sino nga ba ang mananalo. Siyempre excited ako dyan. So tingin ninyo sino ba ang mananalo mamaya? So ako para sa akin, syempre magaling yung mga kandidata ngayon taon na to at mahigpit ang laban ng Philippines, syempre. So ako para sa akin si Miss Philippines, possible na siya ang maging ikaapat na Miss International Queen, <laughs> di ba, mula sa ating bansa. In fairness naman sa ipinakita niyang galing, talagang masasabi ko, oh my gosh, iba talaga ang eksena niya, iba ang kabog niya. Sabi ko nga, kung ikukumpara ko yung laban ni Lars last year at yung laban niya ngayon, bongga talaga, bongga talaga this <laughs> year. So, yan. Kaya naman syempre excited tayo, excited tayo kasi nakita natin na talagang in fairness sa kandidata natin na sobrang galing ng ipinakita niya talagang execution, eksena, pasabog, sobrang ang galing ng game niya. Sabi ko nga kung Miss Universe to, ang sarap kasi ang sarap talagang panoorin. Kaya mamaya talaga hindi ko palalagpasin na hindi ko siya mapanood. Kasi naman, grabe naman talaga ang eksena talaga ng kandidata natin, <laughs> di ba? So, yun. So, I'm so excited. So, ito yung best fight ng Philippines dito sa Miss International Queen. At nanalo nga siya ng ano, glamour face card value, di ba? So, yun, glamour face talaga siya. Kaya lang medyo napa-confuse kasi yung mga tao kasi best performance itong si Miss Vietnam. Kaya maraming nagsasabi nako, si Vietnam kaya ang mag-uwi ng korona. Alam mo, sa totoo lang si Vietnam, so, ang lakas din ng laban.
Sa totoo lang, ang lakas din ng eksena ni Vietnam. Sobrang sabi ko nga, medyo mahihirapan ka dito kasi tatlo. Si U S A din, grabe. Sobrang panalo. Iba din yung eksenang ipinakita ni U S A. At masasabi ko, Diyos ko, sino kaya talaga? Dikdikan eh yung labanan. Kung papanoorin mo talaga siya at sino, nasubaybayan mo, talagang masasabi mo, closer to the crown si Philippines, si Vietnam, at saka syempre si U S A. So, ganun ka, ano, kalapit. Kaya sabi ko, good luck. Ano, magkakatalo na lang dito sa Q and A, magkakatalo na lang din dito sa galing talaga ng kandidata. Pero syempre, may panalo na yan nung preliminary <laughs> competition pa lang, di ba? So, yon. So, good luck. Mamaya, masasaksihan natin kung si Philippines nga ba ang mag-uwi ng korona. Pero tingin ko nga, malakas kasi ang laban ni Vietnam, laban kay U S A at saka kay Philippines. Malakas din ang laban ni U S A, laban kay Vietnam at saka kay Philippines. Malakas din ang laban ni Philippines kay Vietnam at saka laban kay U S A. So, may pagkadugong Pinay din si, ano, di ba, si U S A, half Filipina, ah, pure Pilipina talaga siya. So, yon, Pilipina laban sa Pilipina. Matalo kaya <laughs> ni Vietnam to? Ganon. So, yon. Nakakaloka kung iisipin mo. And then, syempre, may isa pang Pinay beauty dyan, si Japan. Ayun, si Japan din. Isa din to sa mga tinitignan ko. Ako ha, tingin ko ha, ang top ten ko para sa akin, syempre, si Japan. Sama natin si Japan. Kasi si Japan, sobrang, ang ganda din ng laro niya, babaihan din. Kaya lang hindi ganun kapalo. Pero, parang feeling ko pasok sa banga. Mm-hmm, si Japan. And then, sumunod, tuwan-tuwa ako dito kay Korea. <laughs> Pero hindi ko siya papasok sa top ten. Si Korea, Diyos ko, parang si Sitang. <laughs> Charot. <laughs> Nakakaloka. Pero ang number nine ko, I think, si Malaysia. Gusto ko si Malaysia kasi parang feeling ko yung beauty ni Malaysia, kabog din. Kaya lang ayoko lang nung yung balakang niya. Grabe naman ang laki. <laughs> So, yon. So, halatang-halatang retokada na parang hindi na magandang tignan. Pero in fairness naman, yung sa ano sa evening gown, ang ganda-ganda ni ano, ang ganda-ganda ni Malaysia. Tapos ayon, si nakita ko din si Japan, si si Malaysia, si India, maganda din si India. Parang feeling ko papasok din to mamaya sa top ten. Tapos sino pa ba? Si Peru. Maganda din yung laban ni Peru dito. Saka si Mexico, magaling din si Mexico. Sino pa ba? Si ano, gusto ko din si Tawag dito, Indonesia. Yes, si Indonesia, grabe ha. Ang lakas maka-Chelsea Manalo ng kanyang catwalk, nakakaloka. Pero alam mo yung baling-bali yung tuhod. <laughs> So yon, baling-bali yung kanyang mga hita, parang pinihit na ganon. But in fairness naman, ang kanyang nguso, panalo. So yon, so isa din yan. Baka mamaya pasok din yan sa top ten. Tapos syempre, sa top five naman, ang nakikita ko, alam nyo actually gusto ko talaga si Venezuela. Si Venezuela kasi, iba din yung datingan eh, no? Supermodel din ng dating. Kaya lang minsan napapaisip din ako na pwede din talaga si Colombia. But, bahala na kung sino sa kanila. Feeling ko papasok naman silang dalawa. Tapos si Thailand, ayun, si Thailand, in fairness naman, maganda din yung laban niya. Parang feeling ko magta-top five to si Thailand. Humina ang Thailand, no? Dati kasi ang Thailand lagi din tong malakas sa laban ng International Queen. Isa dito sa mga nakakalaban natin ng bonggang-bongga. Tapos ayun, yung top three malinaw naman. Siguro naman alam na ninyo, si U S A, si Vietnam, and saka si Philippines. Actually, hindi ko alam kung sino ang mananalo sa kanila, pero possible talaga isa sa kanila. Ang hirap kasi i-predict, pero ako ha, closer to the crown, Vietnam, I think. Kasi si Vietnam, ah, maganda talaga yung ipinakita niya dito. Neneng-nene. Oho, parang nga siyang si Kevin eh. Sa kanilang the Philippines, parang feeling ko Kokoyo organization, gusto ko piliin si Vietnam kasi iba yung laro ni Vietnam. But pwede siyang makabog ni Philippines sa Q and A, sa performance. Grabe naman kasi si Philippines. Pag tinitignan mo talaga si Philippines, masasabi mo ito na ang panalo. Pero pag lumabas si U S A, maluloka ka kay U S A kasi sasabihin mo talaga si U S A ang mananalo. Tapos pag lumabas naman to si Vietnam, ay mukhang Vietnam to. Kaya confusing eh. Ang hirap siyang i-predict. Pero lahat kasi sila may pinapakita na katangian na pwedeng mag-title. Iba-iba lang talaga yung atake. Kaya parang iisipin mo din, pwedeng kay Vietnam, pwede kay Philippines, pwede kay ano, U S A. Kaya lang i-consider mo kasi ang Vietnam kasi parang ilang taon na rin silang maingay sa pageant na to. Tapos parang hindi sila nananalo. Kaya parang feeling ko ibibigay na to kay Vietnam. Baka kasi mabatrip na <laughs> mga Vietnamese sa kanila. So yon, so malakas. Eh, nung nakaraang taon din naman maganda din yung laban ng Vietnam eh. Kaya lang hindi talaga sila nanalo. Pero kasi ito nakakapag-English. Tapos nakaka-ano, salita ng Thai. Kaya sabi ko, hala, baka talaga ito na talaga ang manalo. But good luck. So, kung sino man sa kanila ang puputungan ng korona, syempre happy tayo kung si Philippines sana, <laughs> di ba? So, si Philippines, kapag nanalo siya, siya yung mag-uuwi ng korona. At Ayun, bongga. So, yan. Siyempre, wish all the best para kay Miss Philippines. So, nakikita naman natin na ginawa naman niya talaga yung lahat ng kanyang makakaya. At deserve niya talaga ang korona. one hundred percent deserve niya. Sabi ng ganon, eh bakit beauty pageant to eh? Eh bahala yung iba. So ako naman, minsan iniisip ko, ayun na nga eh, beauty pageant to. Pero alam mo yun, minsan parang mapapaisip ka, eh paano kung hindi siya ang manalo, <laughs> di ba? So yun, kasi ang lakas din ng kalaban niya. So ito talaga yung neck to neck na labanan na parang hindi mo talaga alam kung sino talaga ang mag-uuwi ng korona. Pero possible sa tatlong to. Vietnam, U S A, and Philippines. Ayun lang. So good luck. Mamaya panoorin ninyo at subaybayan natin. At tignan natin kung si Philippines nga ba ang mag-uuwi ng korona. So laban yan, di ba? So yon. So kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Sino ang nakikita nyong closer to the crown para sa laban ng Miss International Queen? Tingin nyo ba makukuha nga ba talaga ni Philippines ang korona? Siya kaya ang ikaapat na na reyna? Sabi ganon. Eh, andiyan dyan naman yung mga Pilipina judges. So for sure, ayun na nga eh. <laughs> Ayun na nga eh, di ba? So, pag siya ayun nanalo dito, magkakaroon ng issue, di ba? So, yon. Pero good luck pa din. Mamaya, magkakaalaman kung sino nga ba sa kanila ang mag-uuwi ng korona. So, yon. So, comment below mo kung sino sa tingin mo ang mananalo sa International Queen mamaya. So, guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!